Gold na pre. Fighting for gold. Lahat yun.
Matatlo na tayo, pre.
Tatlo tayong gold.
Marunong na yung ano, Pasig. Ayan, oh. Tumakbo. Tumakbo.
Huli, no?
Yan ang
Nagpahuli ka.
Nice one.
1 point yan.
Para mayroon ding ano, mayroon ding Pasig.
Oo,
Bilis! Galing talaga. Ang bilis ng kamay.
Isa!
Kamay! Ang bilis ng kamay. Sikwat agad sa ilalim. Bilis, oh. Bilis!
Ano talaga eh, oh. Dinukot sa ilalim eh. Ikaw nun, dudukutin itlog eh.
Walang dukutan itlog dito.
Mamaya dukutin itlog.
Joke lang. Joke lang po. <laughs> Joke lang.
Dukutin na yun.
Joke lang.
Wala. Malakas talaga ang Pasig. Malas na ang Pasig. Kalaban tapat.
Pumasok na yung criminology. Criminology ba yan?
<laughs> High school pa yung criminology.
Hindi, college yan, Brad. TCU eh.
Ah, grade 12, grade 11, grade 12.
Hindi, college na yan. TCU eh.
Ah.
Sabi ko sa'yo, Brad, ano eh, mahirap pagka-match eh.
Kuha, tingnan mo, bilis oh.
Pag match, pagka parehong height, tsaka katawan eh.
Sino kaya magkasing laki nitong Ali?
Ha?
Itong Ali.
Ah. <laughs> Si Ali 2. Si Ali 2.
Si Tong Ali at saka si Ali 2.
20 seconds break.
Grabe ang labanan.
Still, Junior Boys, Battle for Gold, 54 kilograms.
Masakit siguro yung ganyan, ano? Yung ginaganyan.
Sakit. Oo.
Sakit ano?
Sakit. Tingnan, sakit nga, Brad. <laughs>
Hawak, hawak pa.
Demonstration, Brad. Yan, ano ka ba?
Galing.
Ikaw nga lang, ganyan ko. Hindi ka makasar.
Dahan-dahan.
Makasar ka, di ba?
Oh. Kaya nga umiinit yan sila, Brad, pagka parang manok, Brad. Di ba pinapatukaan?
Minsan may headbutt yan. Dapat pala may ano sila dito? Headgear?
Wala. Wrestling na yan eh. Ano yan, boxing?
Bawal yan.
Pero hindi maiwasan yan.
Hindi talaga yan. Sanay na yan sila.
Sanay na yan sila sa untugan.
Sanay na yan sila. May naputukan nga kanina eh.